Habang nagpapaanak tayo dito, itong isa naman na to nagle-labor. Ah, talaga naman. Hindi pa nagsabay. Talagang labor ko sa umaga, tapos anak sa gabi. Ito naman, labor sa gabi, tapos bukas ng umaga naman ang anak nito. Diyos ko, pahirap. <laughs> Hindi pa nagsabay. Tapos ito pa makukulit natin. Ito malalaki na. Yan. Oo. So, tatlo pa lang ang lumalabas. Ayan. Ito naman ay ay labor. Kanina pa siya nag-uungot na nag-uungot. Napag-ukay-ukay na siya kanina. Pero bukas pa anak niyan. Mga madaling araw yan. Oh, hindi dyan ang ano nyo. Yan. Kapag nagpapaanak ako mga kapigmate, ganito ang ginagawa ko. Yan. So pinapadede ko agad yung mga piglet natin para hindi tumapang yung inahin. Hindi natin hahayaan na mabago yung amoy ng mga piglet na nagiging dahilan para kagatin sila ng inahin or maging matapang sa kanila yung inahin. Yan. Napakahalaga po niyan mga kapigmate. Huwag na huwag nyo ibubukod yung mga piglet nyo pag nanganganak yung inahin nyo. Hindi naman lahat na binubukuran ng piglet ay nagiging matapang, pero hanggat maaari, huwag na huwag nyo ibubukod yung mga piglet sa inahin habang nanganganak. Padedehin nyo na. Kung hindi nyo naman kayang sabay-sabayin, mag-iwan lang kayo ng dalawa or tatlo or kahit isa pwede na, basta't may kailangan may dumedede. Yan. Eh, tayo naman sanay na kahit sabay-sabay po yan ay wala namang problema sa atin. Sanay naman tayo. Kaya lang ito mga bagong labas, hindi pa makita nila yung dede. <laughs> Hirap pa silang hanapin kung nasan yung dede ng mama nila. Kailangan gabayan natin. Yan. Itutok lang natin sa, yan, sa nipple yan. Pag naitutok yan, okay na. Pag ganyan, oh. Kailangan gabayan lang natin para <laughs> makita nila yung dede. <laughs> Kahit itutok, pasaway. Yan.